Si Tom Cruise! Tom Cruise! Awww! Ready na si Tom Cruise! Ay! Si Tatang pala kasama! Gina, lawa ka okay. ha! Sir, ingat po ah. Okay. lawa Okay! Ready na po! Ready natin, Jennifer! Ready na po! Okay. Uy po rin, ingat ha! Ah. Uy po rin! Narunong ka ba lumungoy? Ha? sa so West Philippines makikita tayo ron. Huh? Ha? West Philippines. West Philippines. West Philippines. <laughs> I can't move on. Ha <laughs> Mahal dito na. Bye. Ingat kayo. Mag su susulat kayo ha. <laughs> Si Kristal! Si Crystal, susulat ka! <laughs> Mamimiss ko kayo! <laughs> Pasalubong! <laughs> Dito <dyan>. Ingat kayo! Tay, <laughs> ingat kayo! Ingat kayo! Tay, ingat po kayo, Tay! Aryo! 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 I-miss ko kayo! Baka naman ako naman. Oo. Okay. Ben, Ben! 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 na nandito ako, Ben! Wala <laughs> na sisilaw siya. Wow! So beautiful. Wait lang, wait lang. Very excited, excited. Kuya, gano'ng kalalim? They can dive. Pwede ko sila mag-dive dito, kuya? Oo, pwede. Malalim kaya. Ito, baka bukol yung... Maglapit-lapit sa mabilang, Huwag na magtanggal, baka malunod kayo. 15 feet po to. Ah, 15 feet daw. Okay. Kuya Nova, ingat ha. Akala ko pating. Ah. Oh, so, whispers. Oh no. Wow. Kuya ba baka lumubog ha. Oh. Awww. Okay. Oh, okay. Okay, Go! now. Kuya Ate Careful, Go, Kasi ako ka na lumaki kuya Lumut <laughs> Lumutang ka na lang magka na lumangoy. Bye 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 bye

Uh, ayan, gumagalaw na yung ano, tubig. Hindi, bab. Yung... Ayan, yung ano, tubig. yung dalawa.

Galing lang ng force yung tubig kayo, no? Force. Galing lang ng force yung tubig kayo, no? Balik ko na. Pwede ka malikot. Ah, uh, smile muna. Picture lang ko kayo dito. Smile. Ang ganda lang ko ba dito? Smile. Kuya. Ay, ang ganda ng picture. Malibigan Wait. Få. More couples? ano. Mas malinaw. Ay, ang ganda. Smile kayo lahat. Ayun, ang ganda. Nay. Ang ganda. Sayang wala ako dun. Okay. Ito pa rin ang buhay ko.

Hindi, pwede ka picturean ko kayo. Kasama sila ano. Ah, picture. Anak, Picture, ang ganda picture, oh. Oh, everybody look at me. Ay, ang ganda ng picture, oh. Okay. Thank you. Kaso yung Ben-Ben namin hindi kasama doon, oh. Eh, gusto na nga lumubog, oh. Oh. Ben! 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 Ben!

Oh, mahal, talon. Aww. You can do it. Wow. Ano ba? <laughs> oh. Talo ka na. Oh, mahala baka sumabit ka sa ano. <laughs> go, go! Go!

Okay. Okay? Wait. Tumalon po kayo, ma'am. Ganun mo yung left. Ah, okay. Ganun <laughs> daw. Sige na. Nay. Ah, right. Hawak ka daw, pa-cross. Mahal. Buta ka daw. Hey! Mahal! Wala. Eh, okay lang. Sige, kuya. Doka na, kuya. Kita jo kala mo ano eh no. <laughs> Dito kayo banda para makuha na ko kayo. Gian? Lenovo oh. Lumilipad oh. Uh -huh. <laughs> bilis Tapos ka dito Titingin ka dito <laughs> Ay ang ganda O oh, parang model ka Nova oh. Parang model ka wow. Grabe ka famous Nova no? sa kanila dito. <laughs> Alayo nila dito. Oh. ka. Picture lang kita. Picture lang kita. Picture lang kita. Naganda. Oo. Oh. Okay, smile. Ganda, oo. Hindi na lang <laughs> Okay, smile. Ganda. Ay, kaganda. Wait. Wow. Yung kamay. Yung ano, medyo taas na 'yung conte. Yeah, okay. Aww. Yung buhok. Ayan. Smile. Ayan. Smile, show your shirt fit. Yes. Okay. After pose. Smile. Okay. Smile. Okay, smile. A full smile. Like this. Oh, wow, so beautiful. Smile. Great. So good. Yeah. Look! Hey. So good. Smile. Hey. Yeah, so good. See, ah, one more. Good one. So good. Nice night. Oh no. What about like this? Yeah. Okay. What other pose. Yes. Yeah, so good. Okay. Yeah. Beautiful, beautiful. Another pose. Okay. Two, one. Maganda dito Maganda dito, dito. Dito. Ano. Dito. Okay. Dito. Okay. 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 Yeah!